Magpapatuloy sa paninita ang Metro Manila Development Authority sa mga e-bike at e-trike na dadaan sa mga pangunahing lansangan sa kabila ito ng moratorium na ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero ayon kay MMDA Chairman Attorney Don Artes, hindi muna sila maniniket o magi-impound ng sasakyan sa loob ng isang buwang grace period na nais ng presidente. Sa press briefing sa Pasig City, inamin ni Artes na posibleng nagkulang ang MMDA sa pagpapakalat ng impormasyon pagdating sa mga alternatibong rutang maaaring daanan ng mga e-trike at e-bike. Pero nanindigan ng opisyal na sapat ang kanilang naging palugit, lalo't matagal ng regulasyon ng DILG ang pagbabawal sa mga tricycle at pedicab sa major roads. Pag-aaralan naman ng MMDA kung paano mababawi ang parusa sa 290 na tinikitan at inimpound na sasakyan sa nagdaang 2 araw na operasyon kasama ng mga lokal na pamahalaan.
9 yung impounded. Again, hahanapan po namin ito ng paraan para makancel itong mga ticket na to. At makikipagtulungan po kami sa mga LGUs kung paano mapapasauli yung 69 na impounded.